Magandang araw, Malacanang Press Corps. twenty pesos rice rollout sa Zapote Public Market, labis na ikinatuwa ng mga mamimili. Lubos ang tuwa ng mga residente at mga vendors sa Zapote Public Market nang bisitahin sila ng Pangulo ng personal na pinangunahan ang paglulunsad ng Benteng Bigas Mayroon Na sa mga pampublikong pamilihan. Para sa mga senior citizens, ang benteng bigas ay malaking bagay sa kanilang pang-araw-araw na gastusin, lalo na sa ibang beneficiaries na walang permanenteng hanapbuhay. Totoong ginhawa ang nilalayong dalhin ng benteng bigas sa mga mamamayan. Sa halip na tumungo sa malayong lugar, ang mga mamimili inilapit na sa kanilang bilihan upang hindi na sila mahirapan sa pag-commute at pagbitbit ng nabiling bigas. Ang nais ng Pangulo, patatagin at palawakin pa ang sakop ng benteng bigas. Mayroon na nang gayon wala ng Pilipino ang magugutom.
Kahit paano, sa hirap ng buhay ngayon, may twenty pesos kaming mabibili at salamat sa Pangulong Bongbong Marcos.
Kagaya namin mahihirap, malaking bagay sa amin, malaking tulong yan. Ito twenty pesos eh. sampung kilo, dalawang daan lang. Di ang sobra noon, mayroon pa akong pambaon sa mga anak ko.
At home na at home ako
Dito sa Bacoor. Ang dami naming dam na ginawa, ang dami na naming pinamigay na makinarya. two thousand twenty-three, ang ani ng palay sa Pilipinas, pinakamataas sa kasaysayan ng Pilipinas.
Yan po ang inaabangan ko. Maraming salamat po, Mister President.
Napakaganda po nito. Malaking tulong po to sa amin.
Sana hindi lang ngayon yan. Lagi-lagi sana.
Maraming maraming salamat po, Pangulong Presidente. Kung hindi dahil sa kanya, wala kaming mabibili na mumurahin na bigas.
Salamat talaga sa kanya kasi malaking tulong sa amin yan, mahihirap.